Kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapagbibigyan? O giliw, dinggin mo ang nais ko. So ito, bagong warehouse na naman. Oh. May nakita tayo ngayong bagong warehouse. Check natin yung mga details ng mga unit dito na binibenta. Ayan, tignan natin kung mura. Pa-comment na rin ako kung ano nga sa tingin niyo mga presyo ng mga sasakyan dito. Pero syempre, intro na muna tayo. OSK. So ayan, syempre, ako pa rin ang inyong nag-iisang ka-spaghetti. Ayan, ang pinakagwapong bugaw ng mga repossessed cars. And for today's vlog, ito, may nakita tayong bagong warehouse ngayon. Kaibigan to ni partner. Ayan, nagbabayan sila mga sasakyan. Ito, medyo nagpapabalag siya. At ayun, tingnan natin kung mura ba o mahal yung mga presyo dito. Ayan, dito lang to sa La Loma, Quezon City. Okay, sa mga magpapa-schedule, ayan yung aking contact number kasi wala nagbabantay rito syempre para masamahan ko kayo rito on yung papupuntahin kong tao para ma-assist kayo. Okay, yan, tawag kayo sa akin, mas okay kung one day before, yan, para sa magpapa-schedule. And ayun, for sample quotation, mag-comment kayo rito or mag-chat kayo sa aking Facebook page. Ayan, sa SirBags, i-type nyo lang sa mga Facebook nyo, SirBags. Ayan, yung gwapong nakatalikod, naka number 8. Ayan, para sa sample quotation na mapipili nyo yung unit. Ayan, kasi tatlo ata warehouse sila rito, apat na hiwa-hiwalay. Sa kabila yung mga malalaki, mga Fortuner. Pero isa-isahin natin syempre. At ayon, sana pa-like, pa-comment, and pa-subscribe na rin kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel. At kung sa Facebook ka nanonood, pa-follow na rin at pa-share, okay? So, start na tayo syempre. Sana may magustuhan kayo. Let's go! Okay, so ayan, start na tayo. And then, para sa mga naghahanap ng Fortuner na mga model, 2022 model or 2020 pataas. Ayan, next content ko na lang doon sa kabilang warehouse. Itong mga to lang muna ipapakita ko kasi, ayan, para hindi masyadong mahaba yung video, okay? So, first unit natin, ito, 2022. Ayan, Geely Coolray, kulay white. Ayan, automatic transmission. Ito, napakababa lang din ang mileage nito. Ayan, paano siya, brand new condition with only 7,000 mileage. Ayan, ang kanyang asking ay 995 lang, 995,000. Ayan, and yun, negotiable upon viewing. Pero syempre sa price na yun, that's unit price lang, di pa kasama yung transfer. Siguro pag-usapan na lang natin pagpunta nyo rito. Okay, so check natin yung loob nito, napakaganda nito. Ayan, sa gulong, parang bago pa tong, bago-bago pa yung tsura talaga nito. Ayan, so check natin syempre yung loob, pero ikutin muna natin dito sa labas. Ayan, nakatint. Ayan, sa gulong, nasa 90% pa mahigit yung kapal ng kanyang gulong. Parang bagong-bago pa talaga. So ito naman yung kanyang likuran. Ayan, Geely Coolray. Okay, meron na rin siyang pakpak. Ayan. <laughs> So check natin yung loob. Meron na rin sa likod. May sensor na rin. At saka sa harap. Ah. Okay, so ito naman yung kanyang loob. Ayan, napakaganda ng loob na ito. Napakaliwalas sa mata. Oh. Ayan, sa may bago pa tong isang to. Oh. Ayan, with the stock monitor. Ayan, naka premium leather seat. Napakaganda talaga ng loob ng ano, Geely. Ayan, meron tayong online bank transfer, GCash for reservation. Ayan, syempre sabihan niyo ako kung kailan kayo pupunta pag gusto niyo mag-checking ng unit kasi ayan, napakasikip dito para ma-ready natin yung sasakyan.
So ayan, ulitin ko, 2022 Geely Coolray. Ayan, kulay white, gas engine. Ayan, 7,000 mileage only, 5-seater. Ayan, 995,000 ang kanyang asking, 995,000. Okay, so lipat tayo sa iba. At eto, meron pa tayo isa pang brand new condition dito na Geely. Ayan, with only 4,000 mileage, saka sa pintura talagang bagong-bago pa itsura niya, oh. Ito yung napakintab, para siya naka-ceramic coating. So ito, 2023 Geely Coolray. Ayan, automatic transmission, 4,000 mileage only. Ayan, kulay gray, gas engine, 5-seater. Ayan, 1,028,000 para sa 2023 model, 4,000 mileage. Ito, kahit wag nyo na i-check to, pwede nyo na ito ipa-reserve. Ayan. Ayan, sigurado tayo dito sa unit na yan kasi ang pinakamaganda rito, yung may-ari mismo namimili ng mga unit na bebenta niya. So, doon pa lang, eh, malaking bagay na yun dahil syempre, alam niyo naman yung mga bossing natin, sigurista. Okay, at sa mga gusto magpasama rito, kung gusto niyo mag-checking or magpa-scan, meron din tayong scanner, syempre, kayo na lang bahala sa akin. <laughs> So ito, nakaganon din, naka-premium leather seat. Ayan, naka-stock na monitor, 4,000 mileage only at amoy bago pa siya, oh. Kahit dun sa ilalim yung kanyang mga tapak, naka-plastic pa, oh. Oh, ito, may inyo na to. So, okay, save niyo yung number ko ha, para di niyo makalimutan. Kaya mas okay, tawag kayo sa akin one day before, syempre, para ma-check ko rin yung unit kung available pa bago kayo pumunta. So, ito naman yung kanyang upuan sa likod. Yan, sariwa. Oh. 4,000 mileage. Halos talagang yan, naka-plastic pa rin yung dito sa likod niya. At saka halatang hindi talaga masyadong nagamit. Mukhang tinest drive lang ata to, 4,000 mileage. Brand new condition. Okay, so for sample quotation na, mag-PM kayo sa aking Facebook page. Okay, so ayan, ulitin ko, 2023 Geely Coolray. Ayan, automatic transmission, kulay gray, 4,000 mileage only. Ayan, gas engine, 5-seater. Ayan, 1,028,000 ang kanyang asking, 1,028,000. Okay, so next unit tayo. Okay, so next unit natin, ito kung naghahanap ka naman ng diesel na manual transmission, ito meron tayong 2016 Toyota Innova E. Ayan, kulay red, diesel engine, ayan, 7-seater. Okay, ang kanyang asking ay 738,000. 738 para sa 2016 Toyota Innova E variant. Ah. Ayan, sariwa rin to isa to. Okay, so check natin syempre yung kanyang saktong mileage, eh, kung ilan. Ito, wala lang siyang leather seat. Syempre, palagyan nyo na lang to ng German leather. Order kayo sa SirBags seat cover. Ayan, para sa mga gusto magpagawa ng German leather seat cover. So, yung kanyang saktong mileage ay 39,000. So, ito, may nyo na to. Ayan, naka-tint na rin, naka-rain visor. Ayan, so ito naman yung kanyang upuan sa likod. Ayan. Okay, meron na rin garnish set na kulay black ah. So ito naman yung kanyang likuran. Siyempre, meron na rin back camera at may apat na back sensor. Ayan, kulay red, diesel engine. Okay, so ulitin ko to.
Okay, so ayan, ulitin ko, 2016 Toyota Innova E. Ayan, manual transmission, kulay red, diesel engine. Ayan, 39,000 mileage for only 738,000, 738,000. And ganun din, negotiable upon viewing. Sa mga tawad nyo, hindi ako makakapagbigay ng last price sa mga magtatanong dahil mas okay, check nyo muna yung unit kung talagang interested na kayo. At yun, pag sure buyer, sabihan nyo na lang ako. Okay, so next unit tayo. So ito next unit natin, 2011 Subaru Tribeca. Ayan, automatic transmission, kulay silver. Okay, gas engine. Okay, ang asking na ito ay 398,000. Pero kung ito ipapasok nyo sa financing, not sure kung kaya po ito sa low DP kasi madalas pag ganitong medyo maedad na is 50% na yung down payment. Pero susubukan natin. At para sa mga ibang sasakyan na mga ipapakita ko, ayan, kung gusto nyo mas mababa down payment for financing, ayan, gagawa natin ng paraan yan, i-apply natin. Siyempre, tutulungan ko kayo. Okay, so ito yung kanyang itsura. Meron lang siya mga konting-konting mga ganyan, mga gasgas. Siyempre, second hand yung sasakyan. Nakamag sa gulong, makapal pa yung kanyang gulong. Okay, so check natin yung loob na ito, siyempre. 2011 Subaru. Ayan, so ito yung kanyang loob. Naka-premium leather seat din. Yan, halatang di rin ito masyadong gamit, oh. Ayan, kita nyo naman dito, sariwa pa rin yung kanyang loob kahit 2011 model. Ayan, so ito naman yung kanyang upuan sa likod. Ah, 7-seater pala to. 7-seater. Okay, so ito next unit natin sa mga naghahanap naman ng low budget tapos diesel engine. Ayan, 7-seater. Ito top of the line ng 2006 Toyota Innova G. As guwapo. Ayan, manual transmission, diesel engine, 7-seater. Ayan, nasa 100,000 na rin yung mileage nito. Okay, ang kanyang asking ay 415,000, 415. Okay, so ito, ikutin lang muna natin syempre yung kanyang labas. Sariwa siya kahit 20 ano, kahit medyo may edad na. Ayan, nakamags na rin sa gulong, makapal pa yung kanyang gulong. Naka-step board na rin. Ayan. Okay to. Toyota Innova G, as guwapo. Ayan, top of the line, manual transmission. Ayan, 2006 model. Sariwa to para sa 2006 model ah. Ayan, so check natin syempre yung loob. Okay, so ito naman yung kanyang loob ah. Ayan, 2006 model, 100K plus na yung kanyang mileage. 104 yata yung mileage nito eh. Ayan, pero ito may matanda. <laughs> Ayan, 7-seater, pamay na lang. Pero ito, hindi na ito pwede sa financing, cash nyo na lang. Ayan, 415, 415,000 ang kanyang asking para sa Toyota Innova G. Okay, so ito, next unit natin. Ayan, hatchback para sa naghahanap ng manual na hatchback. So ito, meron tayong 2017 Toyota Wigo. Ayan, manual transmission, E-variant. Ayan, 27K mileage only, kulay silver. Ayan, gas engine. Ayan, 298,000 lang to, 298,000. Pero meron lang siya mga konting dents dito. Pero as is na yan. Siyempre, second hand yung sasakyan na binibili natin. Natural lang yung mga ganyang may gas-gas. Kung sakali, eh, gusto nyo ipagawa yan, eh, kayo na lang magpagawa. Pero kung gusto nyo kami na gumawa rito, pag-usapan na lang natin dito, syempre, kung ipapareceive yung unit, papatira natin yan. Ito, meron na rin siyang camera dito.
Ayan, at meron pa siyang konting dents dito eh. So ito. Ayan, ayan na kasi yung itsura niya. So mura lang naman siya, 298,000. Tapos napakababa pa ng mileage nito, 27K mileage only. At ulitin ko, para sa gusto magpatulong magpa-check, magpa-scan, meron tayong scanner syempre para help ko kayo, para everybody happy. Okay? Okay, so ayan, ulitin ko, 2017 Toyota Wigo E. Ayan, manual transmission, gas engine, hatchback, kulay silver. Ayan, 27K mileage only, 298,000 ang kanyang asking, 298. Ito, sobrang mura na ito. Pag sa financing to, baka nasa 6,000 lang ang monthly nito. At ito, kung hanap mo naman ay low budget na automatic na kotse, ayan, meron din tayo ngayon. So ito, 2003 model. Ayan, Nissan Exalta. Ayan, automatic. Nasa 100,000 na rin yung mileage nito. 106 ba? 106,000 yung kanyang mileage. Gas engine. Ayan, 220,000 lang ang kanyang asking. 220,000. Kulay silver. Ayan, pero sa edad niya, kahit na matanda na, sariwa pa rin yung kanyang pintura. Makintab ah. Ayan, nakamags na rin sa gulong, makapal pa yung kanyang gulong. So ito naman yung kanyang likuran. Ayan, Nissan Sentra Exalta. Ha, Sentra pala to. Okay, so check natin yung loob syempre. Okay, so ito naman yung loob niya, naka leather seat na rin oh. Ayan, ito may na to sa mga nagko-practice mag-drive dyan, ito, baka pwedeng pwede na to sa inyo. Sa mga nag-uumpisa pa lang mag-drive. Ah. Ayan, 220,000 lamang ah. Ayan, para sa 2003 model na automatic na Nissan Sentra Exalta. Okay, so ayan, ulitin ko, 2003 model Nissan Sentra Exalta. Ayan, automatic transmission, gas engine, 106K mileage. Ayan, 220,000 ang kanyang asking, 220,000. Hindi ko lang mapakita ng buo kasi medyo masikip oh. Kaya kung sa mga magpapa-schedule, sabihin niyo ako ng mas maaga syempre para mai-ready natin yung unit at mailagay natin sa harapan para madali nyo ma-test drive. Okay, so next unit tayo. Okay, so ito next unit natin. Ayan, kakaiba yung tsura na ito. Kia Soul. Oh. Sayang din, hindi ko mapakita yung kanyang buong harapan eh. So ito, 2011 Kia Soul. Ayan, automatic transmission, gas engine, kulay red. Ayan, 100,000 na mahigit din yung mileage nito. 110 yata, 111. Ayan, pero sa pintura niya, napakakinis po at napakakintab. Ayan, okay, ang asking nito ay 365,000, 365 ah. Okay, so ito medyo, ito may tama lang ditong konti, may konting dents. Ayan, pero isang panel lang naman yan, magkano lang naman pa-retouch, nasa 2,000 lang naman pagawa dyan. Okay, so ikutin lang natin syempre para sa nagkaka-interest ng unit na to. So ito yung kanyang likuran, Kia Soul 2011 model, kulay red. Ayan, so check natin yung loob, nakamags na rin siya at saka ayan, makapal pa yung kanyang mga gulong. Okay, so check natin yung loob.
Okay, so ito naman yung kanyang loob. Oh. Ayan, automatic transmission. Okay, 111,000 ang kanyang mileage kung di ako nagkakamali. Ayan, pero wala lang siyang seat cover at ang may matanda na rin to. <laughs> Okay, so ito, 20,000 ng reservation, mapa-cash or financing. Okay, so ulitin ko to. Okay, so ayan, ulitin ko, 2011 Kia Soul, kulay red, ayan, automatic transmission, gas engine, 111,000 mileage, ayan, 365,000, 365, and super negotiable upon viewing. Okay, siguro hanggang dito na lang muna ako. Okay, balik na muna tayo sa akin. Okay, so yun na lang muna para sa ngayon. Next content ko yung mga malalaki dun sa kabila, pero sana abangan nyo pa rin yung vlog ko na yon. Okay, so yun, maraming maraming salamat sa mga nanood ngayon. Sana nalibang kayo. Siyempre sa mga bumili ng sasakyan at nag-order ng seat cover, thank you, thank you. At muli, Sir Bags nga pala, ang pinakagwapong bugaw ng mga repossessed cars. Thank you very much for watching.